Kaon ka na, love?
Nagkaon ka na, love? Kaunin mo to.
Kaunin man, kaunin.
Sorry, Jod, ah. Sorry, Jod. Gay, gisabak sila. Gisabak sila din eh. Gisabak. I miss you. Mwah.
Mwah, mwah, mwah.
Mwah! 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 Mwah!
Ay, may mag-send ka ba ng picture, video sa akin ba? Kay pagloloan ko ba? Paglolo.
Wala, patikan ko na.
Oh, maglolo na ta ba? Maglolo. Mag-send ka ba ng tirs, mga tirs trapa? Tirs trapa? Ay, ay, maglolo, ah, maglolo. Magkaon ka na ta?
Akaw ka na ta.
Ano gusto pa? Ano gusto na baby na yan? Pasikanton? Ilan pasikanton? Dalawa?
Dua! Dua!
Basta, gising ka ng video sa akin kayo maglolo ako ba? I love you to.
I love you too!
I miss you. Sorry, John. Sorry, gisa, gisabak sila dito, John. Sorry. Sorry, sorry. Ay, sarap pa yo. Ay, sarap pa mo.
Sarap!
Ay, mamaya, gay patingin ng bilat.
Ibilat!
Gibilat Gisalpak man good, gisalpak.
Ibilat!
Oh, gisalpak ko ang akong uti sa imong bilat ba?
Gisalpak man good. Gisalpak man.
Di, dili man, di, di, dili mag ano ba? Dili mag pagsugon.
Ay, pagsugon!
Ay, mag ah, pag sana iyo tama oh.
Wow!
Iyo tama na.
Oh, siya, mamaya na lang ba? Mamaya, siya, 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 siya. Mamaya na lang. Kay gisugon naman sila din eh. Bye-bye. Mua.
Mwah! Mwah!